Tao kasi pag may depression, yung parang laging advance pag-isip. Ang iba naman, uh, yung mga nakaraan ng tagal-tagal na nangyari, hindi pa rin mawala sa isip niya. Kuya Jim, mas nag-trigger po ako ngayon dahil sa nangyari kay Emman Atienza. Yung anak po ni Kuya Kim Atienza na namatay po sa ibang bansa. Kasi uh, base po sa aking nababasa ron sa mga comments, sa mga post po ng iba, siya po ay nagpakamatay daw. Dahil daw po sa depression. Palagay na rin po natin naghalo na anxiety, depression, kung ano man. Depende sa uri po ng anxiety. Ganito po kasi yung nangyari po kasi sa kanya. Ganito kay ma'am na trigger, di ba? Ang nangyari po kasi kay sa anak po ni Kuya Kim, si Emman, is hindi niya kinaya yung emosyon na nagpapahirap sa kanya dahil nga po sa depression. Kaya nga po siguro nagawa niya yon na magpakamatay dahil unang-una po nakikita ko lang sa kanya napakahina ng loob niya, di ba? Kulang po siya sa pananampalataya, kulang po siya sa advice ng mga magulang or, or mga kamag-anak o kabarkada kasi parang feeling ko po medyo malayo siya sa mga magulang niya. Parang ang lagi niyang nakakasama yung mga barkada, nagbabanding, di ba po? Yun ang mga nakikita ko lang sa post niya. Mahirap naman po kasi sabihin natin na anak ni Kuya Kim eh, talagang may mga dahilan siya o may mga nararamdaman siya na iba na hindi niya po kayang kontrolin. Ang palagay ko po dahil sa depression niya, talagang may depression siya. Kasi ang tao kasi pag may depression, yung parang laging advance pag-isip. Ang iba naman, uh, yung mga nakaraan ng tagal-tagal na nangyari, hindi pa rin mawala sa isip niya. Parang ganun po kasi napag-aralan ko sa depression eh. Na-experience ko ng kaunti sa depression ko. Tapos siguro si Emman, uh, di ba nakwento niya po na medyo binubuli siya ng mga ano niya, mga kabarkada niya, mga kakilala niya. Yun po ang nagbigay sa kanya ng dahilan kung bakit nagawa niya yun. Dahil nga po, hindi niya kaya ang emosyon ng depression, kaya nag, nagpakamatay siya. Pero sa dami-daming naka, nakilala ko na ganun, may anxiety, may depression, tanging yung kay Emman lang ang nangyari sa na nagpaka, nagpakamatay dahil sa depression. Yun lang po ang nabalitaan ko. Eh, eh, hindi ko lang po about sa iba kung ano po nangyari sa kanila. Pero yun lang po ang pinaka uh, latest ngayon ng mga balita na gano'n ang nangyari kay Emman. So isipin po natin guys, mga ka-anxiety, na kailangan lakasan natin ang loob natin para hindi po mangyari yun sa atin. Kung nangyayari sa kanila, sa atin ibahin naman natin. Wala, walang mangyayari sa atin, hindi natin kaya gawin yun. Dahil nakadepende nga po yan sa, sa environment mo, di ba? Ikaw lang lagi kang ikaw lang nag-iisa, wala kang ano, magiging masaya ka lang pagkasama mo barkada mo kasi nasa sa mga happening kayo, di ba? Siyempre, hindi mo mapapansin talaga yung mga sintomas niyan, lalo na anxiety, lalo na anxiety disorder. Hindi nyo po mapapansin yan. At saka yung depression, di ba?
Kaya doon siya nag ano, doon do, yun ang nakikita kong dahilan kung bakit nagawa niya yun. Dapat kasi sa atin, iba naman kasi sa atin, kaya hindi talaga mangyayari sa atin yan kasi mayroong nagko-comfort sa atin eh. Kasama na dyan yung mga anak mo, halimbawa kung may pamilya po kayo, asawa mo, mga kamag-anak mo, mga kapatid mo, tatay, nanay, mga ganun kasi may advice na maayos. Di ba po, hindi kagaya sa kanya na nawala talaga. Kaya nahihirapan siya. At saka isa pa sa atin, siyempre marami tayong napapanood kagaya sa akin, mga video ko napapanood natin. Kaya marami ka talagang idea o lalong lumalakas ang isip mo, lumalakas ang loob mo dahil may nakikita ka na, ay, ito nga si Kuya Jimz, kayang-kaya niya to. Dati malala to, sobra. Yung, o nakaya nga po niya eh, di ba? Doon mo malalaman, at doon natin masusukat na hindi mangyayari po sa atin yan. Ako, nalulungkot din po ako, naawa din ako sa kalagayan nun. Siyempre, mahirap ba naman yung tinapos niya yung buhay niya sa pagbibigti. Ito, hindi ko po kayo tinatakot ha. Ang pinagdadasal po natin dito is hindi po mangyayari sa inyo. Lalo na yung may mga depression, lalo na may malalang anxiety. Kasi ako dati, nung kasagsagan talaga ng anxiety nung una, iniisip ko talaga, mamamatay ako, parang nawawala ako sa sarili, para akong mababaliw, mga ganun. Parang gusto kong mag... Ayaw ko naman talaga magpakamatay, parang gusto ko lang na mamatay na lang kung ganun, pa, kaysa pahirapan ka, di ba? Isip lang natin yun. Pero tingnan mo, hindi naman po nangyayari. Ang ganung pakiramdam ko since twenty twenty, twenty twenty-five na ngayon, magti twenty twenty-six na, di dapat kung may sakit ako na malala, tapos na. Mamatay na ako sa ganong kaklaseng karamdaman na la, lagi kang nasa ospital, lagi kang nagpapa, nagpapa-emergency, di ba? Ganun lang. So sa atin, hindi natin alam kasi ang mga ganong sintomas, ang ganong nararamdaman is, ang feeling mo kasi katapusan mo na. Pero tingnan mo, umabot pa ako ng ilang taon, di ba? twenty twenty-five, umabot ako ng ganong katagal. Kung may sakit ako dati na malala. Kaya yun, sana nangyari po kay Emman Atienza, sa atin hindi po yan mangyayari. May pagkakaiba talaga. Hindi po yan mangyayari sa atin. Uh, ngayon po mga ka-anxiety, guys, alam ko, ang makakatulong na talaga sa atin, lumapit ka talaga sa Panginoon. Manalangin ka, lakasan mo loob mo. Huwag mong intindihin kung ano mga sintomas na dumarating sa iyo, ano man sintomas na ipaparamdam ng anxiety sa iyo, ni depression. Huwag mo intindihin, baliwalain mo yun. I-divert mo na magiging maayos ang lahat ng ano mo, yung lahat ng uh, pakiramdam mo. Diba? Pag malakas ang loob mo, may sapat ka ng kaalaman, gagaling ka. Kaya masasabi ko lang po sa inyo, malabong mangyari ang ang nangyari kay Emman Atienza kaysa sa atin. Kaya nga, anxiety warriors tayo eh. Palaban tayo eh.